Hello guys! Good morning po! Happy Saturday na po pala ngayon, mga kapatid. Ayan po. Nandito na naman po tayo para po tayo ay magbigay ng reaction dito po sa na bagong love team po yan. Talaga namang bagong-bago po yan. Ayan, panoorin po natin. Diyan natin makikita po ang bagong love team po diyan sa Jumcar. Ayan. Ay, grabe po talaga, ako'y kinikilig po talaga dito sa Jomcar dahil may bagong nabuo po dyan na love team, mga kapatid. At sana po ay <laughs> panoorin natin po yung episode 61 na yung patuloy po yung anniversary ng first anniversary po ng Jomcar na talaga po naman inula ng biyaya. Kaya ngayon po ay talaga dyan sa loob ng Jomcar po may nabuong love team. Iyan po ay abangan ninyo at iyan po talaga ay nakakakilig talaga. May talagang nagtilian, nagsigawan ang mga tao po dito sa love team na panibagong love team po ng Kalingap. Abangan po natin yan at iyan po ay bibigyan natin. Ano po, mga kapatid, ang magandang ibigay natin dito sa buo sa love team na bago? <laughs> Alam niyo po talaga, mga kapatid, habang pinanonood ko po, ako'y tawang-tawa po at talaga pong kilig na kilig. Ayan, hindi ko po mayanan. Ah, abangan niyo po talaga yung love team na ito na talagang po naman ay alam niyo po talaga ay alam niyo naman po, tayo po dito sa mga love team na ito ay talaga po wala tayong pinipili na hindi natin po panuorin dahil talaga nga naman po na nakakakilig po ang buong love team na yan. <laughs> Sa mga love team po ng Danchoy, Jumcar at Edsi at Sidros, ay talaga naman. At lalong-lalo na nga po dito sa bagong-bagong love team na itong na Idpau. Sana po ay masuportahan natin na talaga na po. At ngayon nga po ay talaga pong may bagong love team na namumuo po dito sa loob ng Kalingap. Iyan po ay sa community na po ng Jumcar. Dito po sa Jumcar 18. At iyan po ay si Miss Yang Mi. Ayan po ang bagong love team. At ano kaya pong ang tawag natin sa kanya, sa love team nila? Ano po, mga kapatid, ang magandang tawag natin dito sa bagong love team ng Kalingap? Ito po ba ay Tatayang? <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ako'y tawang-tawa po dito sa love team na ito dahil hindi ko po lubos maisip po talaga kung ang tawa, kilig, at kinantahan pa nga ni Tata si Miss Yang Mi. At talaga po naman at kilig na kilig po yung mga tao po, yung mga nandyan. Ayan, tawanan niyo po, at tingnan niyo po. At ako po dyan talaga napapasigaw. Hindi ko po alam po mga kapatid, ito kung si Tata ay may asawa o single. Dahil ang alam ko po, kay Tata ay may anak. Pero si Miss Yang po, alam ko po yan ay single po yan at talaga nga naman ay naghahanap <laughs> siguro ng ka-love team. Iyan mga kapatid, huwag tayong bibigyan ng issue dahil iyan po ay katuwaan lang na talaga nga po naman na ayan, nagkakasiyahan nga po na kinakantahan po ni Tata si Miss Yang Mi. Ayan. Kaya alam niyo po mga kapatid, itong bagong love team na itong bagong-bago po na nabuo ng Kalingap, ito po si Tata Yang Mi. Ayan, di ba po mga kapatid, ay ano, baka tayo ma-copyright, pero hindi naman siguro dahil wala naman siya sound na, no? Kaya panoorin po natin at sana po ay <laughs> wag po tayong gagawa ng issue dahil katuwaan lang po ng Kalingap na isang founder po ng Kalingap po yan si Miss Yang Mi. Iyan po ay talagang napakabait po na founder ng Jomcar na talaga pong napaka-generous po nila ng kanilang team na Team Jomcar 18. At ito nga po na inulhan po ng blessing po ang Jomcar. Kaya natutuwa po ako dito kay Miss Yang dahil sa kanyang mga kasamahan sa Jomcar 18. Thank you so much sa pagsuporta niyo po dito kay Carla at kay Joy. Ah, sorry! I'm very sorry. Dito po kay Jomar. Talaga po na napakagaling po na wala po akong narinig na issue po. Ginagawaan lang po sila ng issue para po pag-away-awayin po ang EDC at ang Jomcar. Kaya po mga kapatid, sana po ay suportahan na lang natin po yung kanilang love team na iyan po ay pangunguna po yan ni Kalingap Rab na sana po tuloy-tuloy lang po ang suporta. Huwag po tayong mag-away-away at huwag po natin pag-away-awayin po ang mga Kalingap Angel po ni Kalingap Rab dahil sila po ay mga beneficiary po ng Kalingap, lalong-lalo na po kay Kalingap Rab. Huwag po tayo yung ano, pag good vibes na lang po. Ngayon sa panahon nga ngayon po ay kailangan iwasan natin po ang mag-away-away dahil nga po ito sa mga nangyayari po sa ating bayan, di ba? Na katatapos pa lang po ng Bagyong Kristine, na sana po ay magtulungan po tayo na wag po tayo na yung away dito, away doon dahil po nakakatakot po talaga na iba-bash niyo po yung mga taong na tumutulong na kagaya po nito kila Miss Yang na pagtulong lang po sa kanilang sinusuportahan gaya po ng Jomcar na sila po ay sinusuportahan nila, ay magtulungan na lang po tayo na gaya din po yan sa IDC na marami po din na nagmamahal sa kay Veancy, suportahan na lang natin. Wag na tayong maglabo-labo dito. Wag na natin pag-awayan sila dahil sila po ay magkakaibigan. At iyan po ay beneficiary ni Kalingap Rab. Yun, alang-alang na lang po kay Kalingap Rab, tayo po ay maging behave po tayo, di ba, mga kapatid? Kaya tayo ay suportahan na lang natin po si Miss Yang at ang bagong love team nila ni Tata Yang Mi. <laughs> Mga kapatid ha, sana wag po tayong yung maging ano, negative. Puro tayo po ay positive na lang dahil alam nyo na, baka bukas ay may mangyari sa atin na hindi maganda, na tayo po ay, alam nyo naman, ang buhay natin ay hindi natin po hawak at hindi naman natin masasabi na tayo po ay hindi po tayo yung, ano to yun, habang buhay na talagang nandyan tayo. Kung umidad tayo ng 100 year, ayaw ko rin po siguro dahil anong magagawa po ng edad natin nun yun na 100 taon tayo na nabubuhay na kung tayo din lang naman pabigat sa pamilya, ay bakit pa tayo mabuhay na 100 years, di ba? Kaya yung katamtaman lang po na yung gusto ko naman po yung nandyan na po ako na nasuportahan ko, natulungan ko na po ang aking mga magulang, nasuportahan ko na at yung nakita ko na po na maging maayos po ang aking anak, mga apo, siguro po ay sapat na yun. Yun po ang pinananalangin ko po sa Maykapal na sana wag naman po agad-agad. Yung tamang panahon na kung ano mo ang sinumpaan natin sa kanya na bago tayo lumabas, di ba, mayroon tayong ano yan daw, sabi na ito, mabubuhay ka ng hanggang ganitong edad mo. Sana naman po <laughs> na wag tayong pahirapan, di ba? Kaya gumawa na lang po tayo ng tama at wag na tayong mambabas at wag na tayo kung ano-ano ang sasabihin natin sa kapwa natin, lalong-lalo na na hindi naman po tayo yung, alam nyo na po, mga kapatid, na talagang ano, ayan na, panoorin natin po yung bagong love team ng Kalingap. Yan po ay, pinangangalanan ko po ay Tatayang. <laughs> Ayan po ha, suportahan po natin ang bagong love team ng Tatayang. <laughs> Maganda po ba, mga kapatid? Wala akong maibang maisip. Kayo po, mga kapatid, bigyan niyo po ako ng, i-comment niyo po dyan sa comment section na kung ano po ang magandang tawag po dito sa bagong love team na kay Miss Yang at kay Tata. Tata. Kasi na, wala akong ina kung yung Tata, hindi naman bagay po yung Tatayang, maganda-ganda po ang pakinggan, <laughs> di ba? Ayan, pakinggan na talaga pong ako'y tawang-tawa po dito sa dalawang to. Ala, sinayaw-sayawan pa po yan ni Tata. At si Miss Yang po talaga ay talagang tawang-tawa po diyan kay Tata Yang. Ayan, Tatayang na nga ang ano, ayan po ang Jomcar, talagang napaka ano talaga nila, generous na talaga pong binigay nila yung talagang Alam nilang balang araw po sa kinabukasan ng Jomcar po ay talaga po sila nagbigay ng 400,000 para sa lupa nilang dalawa. Di ba? Kaganda po talaga ang hangarin ng mga Jomcar 18 dahil po sa kinabukasan po ang iniisip nila dito sa dalawa. Linubos-lubos na lang po nila ang pagtulong dito kay Carla at sa kay Jomar, talaga pong lahat ibinigay na nila. The best po talaga ang Jomcar 18 at talaga naman kinilig talaga ako. Ayan. Suportahan na lang natin po ang Jomcar at ang mga supporter at sponsor at founder po ng Jomcar ay maraming salamat po at dito po sa bagong love team ng Tataya. <laughs> Shout out Miss Yang TV. Kasi po lagi ako nasa live po ni Miss Yang TV. Talaga pong napakas masayahin po talaga ni Miss Yang. Ayan. Ayan nga, Yang May ang tawag po sa kanya. Pero ako po na pinupuntahan ko po yan na Yang TV. Yan. Pero yata sa Messenger niya ay Yang Me. <laughs> Ayan. Kaya suportahan po natin ang bagong love team ni Miss Yang Mi. Ayan, yan nga po, tinatawag ko po ang love team nila ay Tatayang Mi. <laughs> So, peace lang, Bi, ha. Thank you so much. Napasaya mo po talaga ako na talagang grabe ka talaga, masayahin ka talaga na hindi ako nagkamali sa iyo na talagang super saya mo talagang panuurin. At kahit saan, nandiyan ka, cool na cool na founder ng Jomcar 18. Thank you so much, Miss Yang. At suportahan po natin si Kuya Bal at Edna Vlog at Kalingap Rab at ito pong si Roel of Malalag at Trichelle at si Kalingap Edo at si Dan. Suportahan po natin ang mga love team nila. Ang Jomcar po ay talaga naman, grabe po ang blessing na dumarating. Inuulan talaga, binabaha talaga. Iyan ang tunay na mga nagmamahal po dito sa Jomcar. Maraming salamat. Salute! We love you so much sa aking mga kasamahan. Bupil Mix Vlog at Selena ay Cel TVPH, Banat Bagsik. Ayan, thank you so much po. At Malu de los Santos po. Patuloy natin pong suportahan ang aking channel, Malu de los Santos po. Dahil po ito po ay para sa inyong mga kababayan natin na alam naman ninyo na tayo nandyan po para lang sumuporta sa Kalingap. We love you so much. Bye-bye. We love you. Happy Saturday po. I love Saturday. Oh, I love Sabado. Thank you. Thank you so much, Miss Yang at Tatayang. Tatayang May. Ayan. Bye-bye. We love you. <laughs> Ha? Ha?